So yun, kumusta po mga ka-adventure? Magandang hapon. So bali alas singko pa lang, kuwarenta y singko ng hapon. Subok na lang tayo. Salamat at medyo kalmado yung dagat. Pero mamaya nito pagka malapit na sumikat yung buwan, talagang dadagundong na naman po yung alon mamaya. Kaya inagagahan na natin. Medyo maliwanag pa. Kagabi sumubok ako kagabi. Ganitong oras din kagabi. Lumusong ako. Pero nakailang ikot lang ako dito sa tapat namin. Hindi ko na kinaya yung alon. Uwi agad. Dalawang pusit lang yung nadali natin. Babalik sana ako ng madaling araw. Kaso yung ulan. Simula nang lumusong ako hanggang hating gabi, walang tigil yung ulan. Kaya hindi tayo nakabalik. Sana ngayon, hindi na pa umulan. At sana gumanda na palagi yung panahon para tuloy-tuloy na din yung ating hanap buhay. Malaking abala. Malaking abala sa atin yung sama ng panahon. Panay ulan, lakas ng hangin. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana swertihin tayo. Malapit na kasi magpasko. Kaya sana swertihin na tayo para syempre may pang Christmas tayo, lalo na yung mga bata. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Uy naman oh. Buko-buko kung tawagin namin. Ito yung kulambutan na hindi lumalaki. Wow! Ah, salamat. <laughs> Nadubol natin. Ganda ng pagkadali natin, oh. Nagtabi. Kaya nadubol. Si Otto lumusong din. Papunta siguro ng Pacific.
Ah, salamat. Makakapang sinabaw tayo mamaya. Ay, salamat. Tatlo na yung pusit natin. Salamat, nagpakita agad. Salamat, may nagpakita na kalabutan. Thank you. Nakachamba na tayo. Salamat, nakachamba na tayo ng isa. So, bali pangalawa na, yung una kanina, buko-buko. Ito yung original, ito yung lumalaki. Alas siyete kwatro pa lang, yung alon malalaki na. Okay. Si Otto, dumiretso pa talaga ng Tasbilya. Mahirapan yun mamaya pag-uwi. Lalaki yung alon nito. Lalo na po sikat ang buwan.
Sayang, ulam na sana dyan. Salamat. Ulam ka sigurado. Sasabawan ko ito mamaya pag-uwi. Salamat, may panlimang pusit na tayo. Uwi na tayo. Alas siyete singkwenta y tres na. Mag-alas otso na. Magsisimula na yung alon. Magsilakihan na malapit na sumikat yung buwan. Maganda sana magpasikat ng buwan. Para sana may isa pa yung kulamutan sa kapasikat ng buwan. Kaso malalaki na yung alon. Nakakatakot yung daanan namin. Kaya hindi na tayo magpapaabot na sumikat yung buwan. So yun na tayo sa bahay. Tapos kinuha natin. Salamat. Naka dalawang pusit tayo, tayo. Tapos dalawang kulamutan. Tapos may pangulam din tayo na isda. Sasabawan natin. Hindi pa tayo kumakain. Masarap humigop ng sabaw kapag uh, ganitong malamig. Napakalamig ng dagat, parang may yelo.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ito na yung nahuli natin. Salamat. Kahit na saglit lang tayo, nakachamba pa rin tayo na ito. Ayos na rin to. So bali mamaya, kung hindi mamaya umulan, siguro babalik tayo ng alauna y medya o kaya alas dos ng madaling araw. Samahin na natin itong dalawa. three point eight. Ayos na rin. Pangpanlino na rin. Malaking bagay na rin to.
Sana tuloy-tuloy na yung pagganda ng panahon para tuloy-tuloy na din yung ating hanap buhay. Yun, one point six. Ayos na. Kwartang linaw na rin. At ito, ito yung isasabaw natin ngayon. Hindi pa kasi ako kumakain eh. Yan, six hundred grams. Ayos na rin to. Malaking bagay na rin. So yun, abangan nyo mamaya. Sana makabalik tayo pagka madaling araw. Sana hindi na umulan. So yun, mag alas dos na. Salamat at hindi gaano umulan. Pero yung hangin malakas pa rin. Hindi pa rin tumitigil, malakas pa rin. Pati yung alon, malalaki pa rin. Sana makadagdag tayo para madagdagan yung pagbenta natin. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Lalaki ng alon. Laki oh. Malakas yung hangin. Laki. Salamat. Malaki agad yung na binamanuhan natin. Kaso lang, napakalakas talaga ng hangin. Pinapahabol tayo ng bangka. Salamat, may napakita na ako nabutan.
Nasa lapat. Nasa mababaw lang. Alas tres na. Salamat, nakachamba na tayo ng kulambutan ng malaki-laki na. So bali, dumiretso na ako dito sa may Tasbilya. Buti dito hindi maalon. Tahimik yung dagat dito. Hindi kagaya doon sa may tapat ng barangay namin na napakalalaki ang alon. Salamat. May dagdag na tayo sa huli natin sa unang lusong natin pagdilim lang. Ayos na to. Pwede na ito pandagdag. Magka-alas singko na. Nandito na ako sa dawan. Uwi na tayo. Salamat. Makakadilihensya rin tayo. May dagdag yung huli natin sa hapon. Naka-apat na piraso tayo. Yung isang pusit na maliit, hindi ko na videohan. So yun, abangin sa bahay. Tapos kilohin natin. Kung nakailang kilo na po tayo lahat. Kasama yan sa hapon natin. Yung sa unang lusong.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Yan natin po natin pag-uwi. Umulan. Timing natin dito na tayo sa bahay na umulan na. Yan, ayos na rin to. Ayos na rin yung huli natin. Malaki pandagdag na to. Si Utol. Bali, ano, nakadalawang kulambutan daw si Utol. May pitong kilo yata yung dalawa. Uwi siya, hating gabi na yata. Yun, three point five. Pandagdag na to sa dalawang kulambutan natin sa hapon. Yung sa unang lusong natin.
Sobrang kilo.
one point three. O, panlinaw. At ito, idadagdag din natin to sa apat yata na piraso yung sa hapon natin. Yung three hundred grams. Nakalimutan ko na kung ilang kilo yung sa hapon natin. So, tutotal na lang natin mamaya kung ilang kilo lahat. Pati yung sa unang lusong natin. Pati ito.
So yun, ito na yung kinita natin mga ka-adventure sa huli natin sa dalawang lusong natin. So bale yung kulambutan natin seven point three lahat. So bale yung sa madaling araw hindi ko pa natanggalan ng ink yun. Kaya yun, nabawasan mang, ang tinanggalan natin ng ink. Ayan. Yung kabuuan na lang, ayan, six point nine na lang. Ayos. At yung pusit natin na maliliit, ayun, ano lang yun, one point nine kasama yung sa madaling araw na dalawang piraso na maliit. Yung sa hapon natin na limang piraso, one point six. Kaso nababal siguro ng konti kaya umabot na ng dalawang kilo. Ayan, salamat. Ayan, malaking bagay na po ito mga ka-adventure. Ayan. At yung isa one point three, malaki-laki din yung isa. Ayan, yung kabuuan, kabuuang huli natin, ayan, ten point eight kilos kasama yung six hundred grams na isda na inulam natin kagabi. Yung naibenta natin, ayan, ten point two kilos. Ayan, kaya kumita tayo ng one thousand seven hundred eighty-one. Salamat, malaki-laking bagay na rin po ito. Sana mamaya maganda na yung panahon para makapagpalalay din tayo. Makapagpamana tayo ng matagal-tagal. So ayun, shout out na po tayo. So yun, magandang umaga. Ayan, shout out na po tayo. Ayan, unang-una po, shout out sa ating mga masugid na taga-subaybay. Ayan, shout out po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shout out, shout out po sa lahat-lahat. Ayan, lalo-lalo na po sa mga silent viewers natin. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan, saang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Ayan. Yan, unang-una, shout out kay Ma'am Mary Chor Fuentes. Ayan, shout out po sa inyo ma'am at sa buong family nyo. Ayan, thank you, thank you po sa inyo. At kay Sir Efren Jobson. Ayan, shout out din po sa inyo sir. Ayan, shout out po. Shout out kay Jose Roldan Jornales. Ayan, shout out po. Shout out sa Kayadong family. Ayan, ng Naic Cavite. Ayan, shout out kay Ma'am Rosana Belhermosa from Davao City. Ayan, shout out po sa inyo ma'am. Maraming salamat ma'am sa solid na suporta. Ayan, shout out kay Romel Cadelinia. Ayan, shout out po. Shout out kay Joel Bios from Saudi Arabia, Dammam. Ayan, shout out sa mga taga Saudi. Ayan, shout out po. Shout out sa shout out kay Fernando Lacasandili. Ayan, shout out po. Shout out kay Alexander Pesquera and family from Jensen Tumbler. Ayan, shout out po. Shout out kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Ayan, shout out sa Batalona family dyan sa Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shout out po. Shout out kay Jobar Tubay from General Santos City. Shout out kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Shout out kay Jibin Salgado. Ayan, shout out po, shout out po sa inyo idol. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out sa mga solid viewers natin dyan sa may Lagundi. Ayan, sa may Barangay Lagundi.
Shoutout kay Mamaw Dansal Habu. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Vicente Solomon from Rigador Ibajay Aklan. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Milo Amores. Shoutout kay Johnny Jaiktin. Shoutout sa Javier family ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier at Ros Pineda Javier. Ayan, shoutout sa Javier family. Shoutout kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyong mag-ama. Shoutout kay Jai Junior Ponce and family from Ad Amadeo Cavite. Ayan, shoutout po sa inyo. At syempre shoutout din natin yung mga kapwa natin may channel. At pasupport din po mga ka-adventure. Hindi kahali kuya. Hindi kahali.
Dito, para
Yun, una-una po, shoutout kay Otol Rapi. Yun, Rapi is for fishing. Yun, at pasupport din po mga ka-adventure. Ayun, sa mga, at sa magkapatid, ayan, kina John T V Vlog at My Star T V Vlog. Ayan, pasupport mga ka-adventure. Biri Espiro, Kapinas Official, Father and Son Fishing T V, Kabugsay T V, Pandan Fishing Adventure, Manoy Neil Vlog, C Adventure P H, Banayad Vlog P H, Juni Fishing T V, Ray Angler, Larry Amos Hilario Lakwat Zero, Kapana T V Adventure, Kuya Nord T V, Na Nairobi Channel, Roger Arciso, Trailer Driver, Jasper T V, Bicol Hunter Vlog, M G Eric Adventure, Kapising, Sagay Adventure, Batang Samar. Ayun. So yun, sa mga nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode, yun, masya-shoutout ko po kayo. Yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.